Sa side na to, makikita nyo, meron ding magandang bulaklak. So, padilaw siya. So, ayan pa nga. Tapos, meron parang light purple dito. Eto na, nakapag-uwi na ako nito sa bahay. Maganda siya, guys. So, ayan nga. Tapos, meron tayong matataba din ditong mint. So, ayan nga. Kasi naanuhan ng ano, guys. So, ayan, oh, ang ganda ng mint, oh. So, kukunin ko siguro to. Dadalhin ko sa bahay, guys. Wait lang, hindi maka, ano si Ninang. So, ayun nga, kinuha ko yung pink nating ano. Yan. Kasi, ay, pink. Yung mint. Sus, Ginoo si Ninang, buyoy. Ayun. So, ayan, although natuyo na yung ibang dahon ng hydrangea natin, pero sisibol naman siya ulit. At ayan nga, as you can see, pati yung cactus natin dito sa side. Ayan oh guys, oh, may bulaklak. Ang ganda, 'di ba? Ayan siya, ganyan siya kaganda, guys. Tapos ito yung ano, yung nandun natin. Lumalaki pala siya ng ganyan. Oh, pag talaga nasa ano, ganitong ano, ang tawag ko talaga dito, duck flower. Kasi mukha siyang duck pag malayo, guys. 'Di ba? Ayan siya, oh. Tapos ayan pa. So may variegated, guys. Ayan oh. Ayan, oh. Maraming variegated na ano. Ayan nga siya, oh. Hanggang doon natin, hanggang doon, ayun oh, sa may tangke ng tubig na sinasabi ko kanina. Ayan yung dalawang tangke ng tubig, guys, yan. Tapos yung bahay natin sa likod. Ayun, may isa pa tayong tangke doon. Kasama pa yan hanggang dyan sa labas, yung patik na yan. So, ayan yung kapaligiran natin dito. Yun.